Hello everyone, mayroon lang po akong isi-share sa inyo ngayon. Ano ang advantage sa isang taong tunay na nagmamahal at nagtitiwala sa pag-ibig ng Diyos? Dito po sa Awit 33:18-19. Ang nagmamahal kay Yahweh at nagtitiwala sa kanyang pag-ibig ay kinakalinga. Hindi hahayaang sila ay mamatay, kahit magtagutom sila ay binubuhay. Ang tunay palang nagmamahal at nagtitiwala sa pag-ibig ng Diyos ay kinakalinga, inaalalayan, ginagabayan, tinatago sa kanyang pag-iingat, hindi pinapabayaan sa pangangailangan, hindi hahayaang magutom o mapahamak, at sa anumang suliranin, mahalagang magtiwala lang tayo sa kanyang pagmamahal at patuloy na palalimin ang tunay din nating pagmamahal sa kanya. Malaki po ang advantage sa harap ng Diyos para sa tunay na nagmamahal at nagtitiwala sa pag-ibig ng Diyos. God bless everyone. Thank you for watching at huwag kalimutang mag-follow.